Nilagyan nila ang tulay dito sa ibabaw ng bato, ng mga malaking bato. Semento ito ng mga Hapon, meron siyang dot sa ibabaw. May hole dot. May dot yan. Pailalim. Sabi nung nag-operate dito, meron silang makitang giveaway nung sa ay nag-ooperate. Dito nakuha nila dito ang deposito sa lugar na ito. Ganyan silang gumawa ng ganun ang kanyang paggagawa ng tulay na bakal papunta doon. Doon. Sa lugar na ito, meron ang may-ari ng lupa dito sa malapit sa tulay na Rambiyaw. Ay meron hinahanap na dalawang deposito. Ay pagpunta natin dito ay natukoy na natin ang deposito. Dalawa lang. Dalawang deposito. Sabi daw, may dala ng ang aking papa dati nung buhay pa ay meron daw silang dalang gold bars. Ayun, kaya nga pumunta ako dito dahil hinahanap ko yung dala ng aking papa dati. Eh, ngayon hinahanap natin yung kanyang mga dala. Sa tingin ko parang parang napagkuhanan na yung kanilang dala. Sabi nila sa amin, sa may puno ng kawayan, doon daw nila sa loob ng kawayan, sa ilalim.
Dito kasi meron silang hinahanap na deposit sa lugar na ito. Sabi dito daw sa may bagong tabag na lupa. Dati kasi ito may tabag dyan, yung banda. Bumagsak ang lupa niya. Bumagsak. At dito daw sa may kawayan ng deposito. Dito daw nila ibinaon o inilagay ng aking papa sa may kawayan. Di ko alam kung dito banda itinago yung treasure or doon banda sa taas. Kaya pinuntahan ko muna. Akala ko matutukoy ko ang kanilang pinaglalagyan ng gold bar. Dito daw yun, dito sa loob ng kawayan. Pero sa tingin ko ay banda dito lang yan, dito. Dito lang yan. Yan ang nilagay ang kanilang dala ng gold bar. Dito. Dito kasi meron ditong butas. Banda rito lang yan. Yan. Banda rito lang nilagay ang gold bar. So nga lang, wala tayong dalang panditik. Kaya wala tayong panditik ngayon. Sa tingin ko, mahanap natin yan kung meron tayong detector na kasama. Sa lugar na ito, meron din naghahanap na treasure. Dito kasi may mga malaking bato dito. Dito may bato dito, naka-flat. Ituturo ko na lang sa inyo kung anong sign ang meron dito na mga bato. Tapos dito, mayroong bato din dito. May bato din.
May mga bato siya, dalawa, tatlo. Doon sa baba ang pinakamalaking bato doon. Sa baba. Sabi daw ng mga tao, sa may kawayan daw yung ano, yung tinago. Hindi sinabi kasi sa amin ng papa ko dati kung saan nila ibinaon yung gold bar na kanilang dalaan, dala-dalaan. Pagbalik natin dito ay ditikin natin. Baka hindi pa nila nakuha. Kasi sa lugar na ito ay dalawang kawayan. Ito ang isang kawayan. Banda rito. Yung isang kawayan. Kapag meron tayong detector, madidetect natin yan. Itong daanan na ito ay old ano na. Old daanan na ito. Matagal na daanan ito. Sobrang tagal na. Ito.
Subscribe to my channel.
Ngayon ay umaambon na. Umaambon. At inaantok na tayo. Pagod na tayo sa paghanap ng treasure.
Yun pala noon, ang tinutusok ng aking papa doon sa may kawayan. Yun siguro ang kanyang hinahanap. Yung deposito na yun. Ay wala. Baka na-detect na ng iba. Kaya hindi na makita kung saan parte na inilagay ang kanilang dala-dalaan.